Ang Tamad na Buwaya. Malapit na ang tag-ulan at nag-iipon na ng makakain ang mga hayop. Samantala ang buwaya ay walang ginagawa at natutulog lang ito sa kanyang kuweba. Lumapit sa kanya si Bayawak.
Buwaya, sumama ka sa akin at mag-iipon tayo ng makakain upang di tayo magutom sa darating na tag-ulan.
Kayang-kaya ko namang kumuha ng sarili kong makakain kapag gusto ko. Maparaan at magaling akong buwaya.
Pagyayabang na wika nito sa sarili. Lumipas ang maraming araw, presko ang hangin. Dumating ang tag-ulan at ito ay nagtagal. Nagugutom si Buwaya. Hindi ito makahanap ng pagkain dahil malakas ang buhos ng ulan.
Ang sakit-sakit ng tiyan ko, wala akong makain. Hindi kasi ako sumusunod kay Bayawak, kaya hindi din ako makapag-ipon ng pagkain.
Daing at pagsisisi ni Buwaya, hindi na natiis ni Buwaya ang gutom. Kaya pinuntahan niya ang pagkain na tinambak ni Bayawak. Halos maubos ni Buwaya ang pagkain nang biglang bumukas ang pinto.
Magnanakaw, bakit mo inubos ang pagkain na pinaghirapan kong ipunin? Noon, ikaw ay nagpapahinga at natutulog lang.
Kumukulo na kasi ang aking tiyan. Sobrang gutom na gutom na ako.
Nanghingi ka sana, mabibigyan naman kita, masama ang magnakaw.
Narinig ito ng mga kaibigan ni Bayawak at tinaboy nila si Buwaya. Nanghingi ng paumanhin si Buwaya sa kanyang ginawa. Mula noon, nagpakalayo-layo si Buwaya sa ibang mga hayop sa labis niyang kahihiyan.